Kung mabisita kayo din sa amin at ganito lang ang maialok ko sa inyo, ay ready ba kayo? Nakain ba kayo ng ganito? <laughs> Hello guys! Ang video na ito ay last April 20 pa. So pasensya na, talagang mga video ko ay nung mga nakaraang buwan pa. <laughs> Bago nga ni pala kami umuwi ng Marinduque ay bumisita ang mga pinsanan ni husband din sa amin. Siyempre, pinsan ko na din. At gusto muna nila mag-bonding-bonding. At yung isa dyan ay paalis na rin. Gusto rin nilang makita rin aming tambayan din sa Cavite. Parang nasa probinsya ka lang din. Parang nasa bundok lang din. Ganon. <laughs> At ito na nga, sakto nga yung dating nila, lunchtime na, kaya tara, i-boodle fight na yan. Ayan. Kaya lang nga itong adobo sa gata na native chicken ay hindi pa luto. <laughs> Kaya later na lang nila yan makakain. <laughs> May mga na-prepare naman kaming ano, mauulam, kaya ayan, tuloy ang tanghalian with nature vibe. Nakikita nyo naman siguro sa aking mga videos, ay lagi kami ditong nakatambay, lagi kami ditong nakain. Kaya sa mga gustong pumunta din eh, oh, parini kayo. <laughs> At after ng lunch, ayan, may paganito sila. Alam nyo na yan. Pwede namang wala nito at kwentuhan lang, pero gusto nila yan, buhay nila yan. <laughs> At ito, luto na pala itong adobo sa gata na ano, native chicken. Sarap, no? Habang sila ay nag-bonding-bonding all together doon ay kami naman ay nag salang nitong ano, nilabon na saba, yung hilaw na saba. Bagong tiba laang yan, o, di ba? Fresh na fresh pa. Ganyan talaga pag may ano, pag may tanim, may sariling tanim. Basta pwede nang i-harvest ay gora na agad yan para makain na. At yun, naluto na din ang aming ano, nilabo na saba. Kaya ayan, tara na, magayubak naman kita. <laughs> Abay, nakaya naman din pala sa aming bisita at siya pa pala ang nagtaktak nito, siya pa pala ang nag-intindi nito ay oh. Ay paano ay hindi naman daw siya mainom kaya okay laang daw. Eh siya, hala sige. <laughs> Maigi at may katulong kami magyubak. Ayan, after nga balatan ay syempre kita'y magayubak na. At siya na din daw, at siya daw ay matagal nang di nakapag ganito ay. Matagal nang di nakapagyubak. Matesting daw muna ulit. May audience pa nga ayan ay oh. <laughs> Ay nako, si Zayn ay nandyan talaga nakatingin sa kanya oh. Nakabantay talaga sa ano ay, sa nayubak ay. Siyempre alagyan niya ng ano, kinayod na niyog para mas masarap, di ba? Ganito lang man din ang masayang banding oh. Tapos may niyubak. O kaya ay kung ano ang mga pagkain na pwede, yung lalo na yung mga pangprobinsyang pagkain, di ba? Yung nakamiss na ano, na kainin. Sinugno, ganyan. Mga nilabong balinghoy, kaya lang ay wala kami nun eh. Or suman na balinghoy, masarap din yun. Kaya lang ay wala kaming tanim. Pero kung sa probinsya laang talaga, kung sa Marinduque laang, ay naku, marami kaming ano, pwedeng maialok at mailuto at maihanda sa inyo. Sa ngayon ay ito na laang muna at talaga namang ito'y masarap din naman. Ah, hindi. Masarap talaga. <laughs> Masarap talaga yan, niyubak. Isa ito sa mga nakamiss na pagkain sa atin. Lalo na during nung high school days natin, di ba? Yung magkakayayaan sa bahay ng kaklase tapos magaganyan, magaluto ng mga kakanin. Ay naku, ang saya. At ito nga pala, natapos na rin sa wakas. <laughs> Makakain na ng pinagpaguran, pinagpawisan. <laughs> Kayo din baga ganoon yung nung high school days, ano, magkakayayaan sa kaklase, sa bahay ng kaklase, magamura, tapos kaya ay magaganito, magayubak, magaluto ng kung ano-ano, siroy o sinugno, ganun lang, simpleng buhay noon, no, pero ang saya, ang sarap balikan. At saka yung mga gantong pagkain nga yung talagang ano, nabalik-balikan natin. Ayan, another salang ulit ng ano, ng ayubakin. At ito naman yung unang natapos. O ayan, bigyan natin sila para sila yung makatikim at makakain na. So hanggang dito na lang pala yung video na to. Wala na pala akong na video after nito, picture na lang. So ayun, salamat sa pagpunta. Sana ay nag-enjoy kayo at nabusog kayo. <laughs> Till next video, follow nyo naman ako. <laughs> Thank you for watching. Bye!